Si sikapin ng Department of Education na magiging employable ang mga estudyanteng magtatapos sa K-12. ang kay DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte, kakausapin niya mga negosyante para alamin ang mga set of skills na kailangan upang masigurong may trabaho ng naghihintay sa mga K-12 graduates. Si Benji Durango sa report, Rise and Shine Benji. Sa edad ni Lola Salve, tinataguyod pa rin niya pag-aaral ng kanyang apo. Kaya sabi niya, malaking bagay kung may trabaho na naghihintay, maaga pa lamang. Ay, eh, di maganda sir yung gano'n kung magkaganyan. Uh, may pagtapos, may trabaho agad. Di okay lang. Bakit? Eh, para um, di na magparal pa na matagal. <laughs> hindi biro ang magpaaral sa hirap ng buhay ngayon. Himutok naman ni Aling Rosel. Kaya kung agad ang trabaho ang kanyang mga anak, bakit hindi? maganda po yun na magkaroon po ng trabaho kasi marami pong hindi nag-college. Dahil nga po, dagdag daw -dag po gastos pa yung K-12. Pero para kay Kim, iba pa rin na makatapos hanggang kolehiyo Mas matayog kasi ang kanyang pangarap sa buhay. Marami kasing company na pwedeng kumuha sa kanila na gano'n na pwede pang maano sila sa mataas na posisyon. Kaya naman ito ang pakay ni Vice President Sara Duterte sa kanyang pagdalo sa 13th Biennial National Convention ng Chinese Filipino Business Club Incorporated o CFBCI. Isang malaking grupo ng mga negosyante mula sa iba't ibang larangan sa buong bansa. Ayon kay VP Sara, malaki ang kontribusyon ng Chinoy businessmen sa pag-angat ng ekonomiya ng bansa, lalo na sa jobs creation, scholarships at cultural exchange. Bilang kalihim ng edukasyon, nais niyang malaman ng kolektibong pananaw ng mga negosyante, lalo na sa mga pangangailangan sa labor force. Let's focus on empowering our youth by equipping them with the essential 21st century skills demanded by today's dynamic work and business landscape. Kakausapin din ni VP Sara mga negosyante para alamin ang mga set of skills na kailangan upang masigurong may trabaho naghihintay sa mga K-12 graduates. Napakahalaga ng input nila doon sa mga skills na gusto nilang makita sa mga senior high school graduates natin, sa mga K-12 graduates natin. Dahil uh, ang intent, uh, ng, ang vision ng K-12 program natin ay uh, pagkatapos nila ng basic education ay pwede na silang magtrabaho or employable na sila. So mahalaga yon na uh, nasasabi ng market, ng business community kung ano yung gusto nilang makitang skills doon sa ating uh, mga graduates. Personal Day nagpasalamat ang Vice Presidente sa suporta sa kanya ng mga negosyante mula noon hanggang ngayon. Pagpapasalamat mula sa aming pamilya, ang pamilya Duterte. Malaki po ang utang na loob namin sa inyong lahat, mga kababayan namin, sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na makapaglingkod sa ating bayan. At ang huling pagpapasalamat po ay mula kay Pangulong Bongbong Marcos. Hindi na raw kailangan pagtalunan pa kung nakatapos naman ng K-12 o kolehiyo. Ang mahalaga raw ngayon, sabi ng iba, ay maaga magkatrabaho at kumita para maaga rin magkaroon ng ambag sa pag-asenso ng pamilya at ng ating bansa. Benji Durango, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.